Saan? Sige na. Hi! It's me. Hi, it's me, Queen Dara. Kamusta kayo? I'm here in iMods. Ko, ano ba yan? Nakakaloka, di ko mahanap si ano. Yung anak ni Duterte. Hi! Ano ba yan, Hagar? Teka, ba hinanap ko si ano, yung anak ni Duterte. Ano ito sa iMods? Nagpaparepair ng cellphone. Diyos ko, nakakaloka. Asan?
Iiwan niyo na kami.
Ba yung haggard na?
Mali yung pala.
Ano ba yan? Di ko siya, hi? Hello? Ganyan. Eh, kaya bumulabog, di ba? Diyos ko, haggard naman tong ano, sapatos. Nakakaloka. Dapat nagtsinelas na lang ako. Kaloka kayo. Wala akong pakialam kasi I'm a queen right now. Sa natuwa sa akin yung mga Duterte family. <laughs> Natuwa sa akin yung mga Duterte family. Diyos ko. Eto, ay, saan ang daan dito? Excuse me. Hi, excuse. Dadaan ng queen. Thank you. Ano ba yan? Diyos ko. Walang ganyan-ganyan. Hola. Natuwa sa akin yung mga ano, family ni Duterte, kaka-videos ko 24/7. Diyos ko. Tsaka wala akong pakialam, no? Kahit maraming buong nakatingin sa akin, di ba? Kaya ganyan. Di ba? Pak, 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 ikot. Ganyan. 360. Ganon. <laughs> Di ba? Ganyan. Diyos ko, kung gano'n ito na lang ginagawa niyo, hindi kayo nagdadaya sa eleksyon, eh di dapat happy-happy lang lahat. Diyos ko naman. Walang ganyan-ganyan. <laughs> Walang ganon-ganon. Tigilan niyo ako. Bakit? Tsaka i-vote niyo yung ano, yung nararapat, hindi yung mga ekeklatik. Diyos ko, tigilan. <laughs> Tigilan niyo ako. Tsaka sa mga nagbabash sa akin, Bacolod community, manahimik kayo. Diba? You're all my sister, mga Bacolod community ko. Tsaka, hindi, naano lang talaga ako, na-offend ako. And wala akong maano talaga kasi para sa akin, I offer my peace, love, and sanity. Kasi, nambubulabog ako sa arma. <laughs> Diyos ko, nakakaloka.
Diba? Ganun lang dapat. Just be happy. And my advice, piece of advice from Queen Dara. Wala nang ano, bash-bash. Diyos ko, walang ganyan-ganyan. Diyos ko, tigilan niyo ko. Kasi dadaan ako dito. Say hello. Diyos ko. Eto na. Hindi ko mahanap yung hindi ko mahanap yung ano, pamilya Duterte dito. Nakain daw sa Shakey's. Diyos ko, nakakaloka. Excuse me. Oh, pa. Ganon, di ba? Nakain daw sa Shakey's. Hindi ko alam kung saan dito. Diyos ko, nakakaloka yun. <laughs> Sa pak! Ganon, di ba? Ganyan bumulabog. And, <laughs> Diyos ko, ganito si Queen Dara, no? Kahit na ano sabihin ng iba, basta nagpapasaya lang ako ng tao. Diba? Ay ate, nakita mo ba si James Duterte? At, <laughs> ano ba pangalan mo? James ba? Oh, kaloka kayo. Ah, sige na, babush na. And just be happy. Be happy as always. And be kind. Be who you are. And we all brothers and sisters a modeling 24/7. Diba? Ganon. Ay, loka yung mga ko. Diyos ko, manahimik kayo lahat kasi papunta ako ng Jollibee. <laughs> Ah, sige na, babush na. And I love you so much. Pak na pak. Ikot. Ganyan. Babush.